Aries, maging mas maingat ka sa paglalakad ng mabilis at sa paggawa ng mabilis na paghuhusga sa mga makakausap, at umiwas din sa mga sasakyan lalo na sa gabi, para maingatan ang iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, mag-iingat ka sa mga taong mahilig magsalita, na parang minamaliit ang ibang tao, dahil hindi rin kayo magkakasundo sa hinaharap at makukuhanan ka pa ng pera, kung makikasama ka sa kanya, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, umiwas ka muna makisama sa mga tao na mahilig gumawa ng salitang mahuhusay, na akala niya ay alam na ang lahat, siya ang makakagawa ng pagkalito sa iyo para magastusan ka. Ang gawin mo dapat ay iwasan ang ganoong tao. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, dapat ay maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, lalo na sa usapang may kinalaman sa negosyo, at huwag ka muna maging mas mabait hanggat maaari ang maging matahimik ang dapat na iyong magawa, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging alerto ka sa paglalakad lalo na sa gabi at sa mga pagsakay-sakay, sa mga sasakyan ang maging alerto dapat para maalagaan mo ang kalusugan, at mga mahahalagang bagay sa iyo, at huwag ka na magpapalabas ng pera, pag malapit ng dumilim, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, dapat ay may mahaba kang pasensya ngayong araw para makaiwas ka sa gastos at makakaaway, at laging maging maunawain sa mga kapatid mo ngayong araw, nang makagawa ka ng pagtulong ng naaayon, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap, na mahilig mag-angat sa sarili, dahil kinukuha lang ang iyong tiwala, at maging maunawain ka naman sa mga kagustuhan ng pamilya, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, maging mas maunawain ka sa mga kausap ngayong araw. Bawal ka muna magalit para walang dumating sa iyo na bad energy na mga hindi mo inaasahan. Ingat ka talaga na magalit, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging maingat ka sa mga iinumin ngayong araw lalo na sa alak, at pati sa pagkain na alam mo nagpapahina sa iyong kalusugan, at mas maging maingat ka sa paglalabas ng pera ngayong araw. Dapat kang maging mapagsuri ng husto, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, dapat kang manigurado sa gagawin desisyon ngayong araw, lalo na para sa inyong kalusugan, at iwasan mo rin ang maging mabilis na maiinis ngayong araw, para makaiwas ka sa makakagalit na tao na hindi mo inaasahan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan lalo na sa mga kumare o kumpare ngayong araw, para hindi ka mapagastos ng malaking pera, at maisama sa ibang bisyo ng gastos, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat kang maging maunawain lalo sa usapang may kinalaman sa pera, dahil kung maiiwasan mo na magagalit ay makakaiwas ka sa suliranin sa pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.